Tabi kay!
Kaya mo, maganda nga yung may mga kat. Ikot mo, ikot mo, ikaw ang umikot.
Nay. Ano dyan, oh?
Uy, may maganda.
Makita ko lang.
Asa si CJ?
Nakadto na sa kamino.
Ayun.
Asa, oy.
Bete ma, video mo si Carlotte mo, eh, siya rin to.
May mga shell ba diyan? Ayan, mangunguha daw kami ng mga shell. Dito pa rin yan sa Sariaya, Quezon. Ayan. Hindi, magbibihis ako na yung ano.
Oh, saka magbibihis.
Ayun, shirt lang.
Oh, ay magbihis ka na.
Ayan.
Para nakakatakot tapakan, para lumulubog yan ah. Baka ano man eh, baka ano mo na eh, kumuno ito. Hindi, dito sa ano, kala mo matigas eh, pero pag tapak mo, unti-unti.
Madalang ang shell dito. Ayan. Antayin namin yung naghihila ng lambat. Eh, ang layo pa ng bangka nila. Dito. Oh, may nakuha akong isang ano. Shell. Parang bihira lang naman.
Oo nga.
Kuya Sally, nagbabaka sakali pa rin eh.
Sino?
May makukuha sa siyang shell.
Sino? Uy, si Louie ha. Ay, si ano, Kylo ha.
Be!
Si Kylo.
Baho!
Si Kylo. Ang layo na natin. Ayan na. Oo. <laughs> Ang daming patay na puno.
Si nanay nakakuha nito.
Yan yung... Bakit? Ano na paano yon? Ha? Na paano? Natinik?
May buhangin.
May buhangin yung ano?
Luka, isda rin.
Dali, wag ka na matakot. Isda lang yan. O, tara na, tara na. Tara na, tara na. Takot siya dun sa ano, <laughs> isdang maliit. O, yung paa, na paano yan? Kasi hugasan mo muna yung paa.
Asan ang supon? Asan ang supon?
Ay, yan yata yung palutang nila.
Lagay mo din yung isda.
Tara na, tara na. Iyak na iyak si Kylo. Baka naman nasaktan yung paa. Balik na tayo sa dalampasigan. Ayan. Inantay namin yung ano, walang huli. Kakaunti ang huli.
Ayun, sa TikTok ni Ate Shelo.
Alin?
Yung po alimango. Tinakot si Kylo.
Yung daan, buhangin dito.
Kaya nga, pakita mo na kay Kylo.
Malapit na yung hinihila nilang lambat kanina. Isang oras nga daw nilang hihilahin yan.
Halika dito.
Dami kayong huli.